Tandaan niyo po ito, hindi lahat na nagpo-post sa social media ay mayabang at nagmamayabang. Amen? Hindi lahat na nagpo-post sa Facebook, sa Instagram, sa kanilang social media ay mayabang at nagmamayabang. Kung nagpo-post siya tungkol sa bakasyon nila, o kaya naman nagpo-post doon sa mga nagbigay ng regalo sa kanya, kung nagpost siya tungkol sa katatapos pa lang na bahay niya, o kaya naman pumasa siya para sa pag-abroad, pumasa sa board exam, o pinost niya yung kanyang bagong sasakyan, bagong motor o bagong bisikleta, kahit ano man yan, please, wag mong isipin na ang taong yan ay mayabang. Sana maging masaya ka para sa kanila. Sana i-affirm mo yung ibang tao doon sa saya nila. Sana mag-compliment ka naman sa mga nagtatagumpay sa buhay. Amen? Huwag na huwag kang magagalit, huwag na huwag kang maiinis dahil nagpo-post ng achievements ang ibang tao. Amen? Bakit? Dahil deserve din ng ibang tao ang maging masaya. Kung nga ikaw gusto mong maging masaya, gusto din ng ibang tao na maging masaya sa buhay nila. Hindi po ba? Isipin mo na lang, kaligayahan ng ibang tao ang mag-post sa kanilang social media. At walang masama doon. Ang karanasan nila, ang natanggap nila, gusto nilang ipakita. Minsan, ito'y pag-share lang, hindi ito pagmamayabang. Huwag sana nating masamain pag nagpo-post na ang ibang tao sa pictures nila, sa karanasan nila, sa natanggap nila. Dahil totoo lang na masaya at maligaya sila. Di ba? Kung masaya ka, kung masaya tayo, hindi naman po natin maitatago ito. Di po ba? Pag masaya ka, ano yung gagawin mo? Magsisigaw ka, magtatalon ka, gagawa ka ng eksena. Meron bang masaya na tahimik lang? Sino yung mga tahimik lang? Yung mga umiiyak, yung mga malungkot. Pag masaya ka, pinapangalandakan mo sa ibang tao. At ang tanong, masama ba yon? Hindi. Ganyan ang ginagawa ng mga tao sa social media. Ngayon, kung affected ka sa pagpo-post ng iba, anong ibig sabihin? May problema ka.
At ano ang problema mo? Inggit. Aminin mo, naiinggit ka sa iba. Amen? Yun yung tanong mo. Bakit ako naiinggit sa iba? Pag nagpo-post sila sa kanilang bakasyon, sa mga natanggap nila, sa tagumpay nila, sa achievement nila. Eh kasi gusto mo din mag-post ng picture pero wala kang maipost. Di po ba? Ano ang ibig sabihin kapag ikaw ay naiinggit? Hindi mo matanggap na may nangyayaring mabuti sa kapwa mo. Amen? Ang taong inggit, walang nakikitang mabuti sa buhay niya. Kaya palagi siyang nakatingin sa iba. Yun yung tanong eh. Paano ba natin aalisin ang inggit? Napakahalagang tanong. Ang sagot, makikita po natin sa Biblia.